Toni Fowler pumalag sa kasong kriminal na isinampa ng KSMBPI. Pinalaga ng social media personality na si Toni Fowler ang kasong kriminal na isinampa sa kanya ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas o KSMBPI. Noong Biyernes, September 29, nagpost ang kilalang vlogger sa kanyang Facebook page ng official statement hinggil sa kasong kinakaharap. Noong Miyerkules, opisyal na isinampa ng KSMBPI ang kaso laban sa akin, dahil daw sa paglabag ko sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Ayon sa kanila, nilabag ko ang batas dahil sa tema ng aking kantang MPL, kasama ang mga napanood nila sa music video nito, panimula ni Toni. Pagpapatuloy niya, ayon din sa kanilang media interview, kabastusan ang kanta pati na rin ang mga ex-organs na ipinakita ko daw sa music video. Isa-isa ring pinuna at sinagot ni Toni ang mga kasinungalingang ibinabato sa kanya ng KSMBPI. Una, hindi ako nagpakita ng ex-organs kung hindi ex-toys, linawin po ninyo yan, hindi ko kayo masisisi kung epekto na ng inyong katandaan ang pagkakaroon ng malabong mata.
Pero huwag po tayong magsisinungaling lalo na't kriminal ang ikinakaso ninyo laban sa akin, hindi din ho magandang halimbawa sa mga bata ang pagsisinungaling. Ikalawa, gaya ng kalayaan ninyong tawagin akong bastos, malaswa, at hindi magandang halimbawa tulad ng aking kanta, may kalayaan din akong ariin ang aking sarili, kasama dito ang pag-aari ko sa aking katawan, sa aking pagkababae, at higit sa lahat ang pag-aari ko sa nais kong gawin, sabihin, kantahin, o sayawin, dahil hindi nito binabawasan o inaapakan ang karapatan ng ibang tao. Hindi ninyo pag-aari ang mga ito, katawan ko, kwento ko, ilbog ko, opinyon ko, at pagkababae ko, akin ito at hindi sa inyo, lahad pa ni Toni. Aniya, walang karapatan ang samahan na pagbawalan at sabihin kung ano ang dapat niyang gawin o aysta. Ikatlo, wala kayong puwang para sabihan at pagbawalan ako, hindi ninyo lugar ang pagbawalan ang mga babaeng gaya ko, gaya ng pagbabawal ninyo sa aming kilos, pananamit, pati na rin sa pakikipag-usap, sabi pa ni Toni. Hindi kayo ang karapat dapat na manguna sa pagpuna, lalo na sa mga usaping sexual naming kababaihan, dahil unang-una, hindi ito bawal at hindi kayo babae. Bahagi ng bawat tao ang ilbog, at bahagi ng ating karanasan ang pakikipag-ano at paggamit ng ex-toys. Giit pa niya, kung sakali man daw na ipakita niya ang sariling ano o anumang pribadong bahagi ng katawan niya sa isang pelikula o music video, ay wala raw pakialam ang naturang organisasyon dahil hindi naman niya inobliga ang mga ito na manood. Ayon pa kay Toni, kung nagawa raw ng KSMBPI na magsampa ng kaso, sana raw ay nag-research ng maigi ang mga ito dahil nag-upload naman daw siya ng behind the scenes ng music video ng kanyang mga kanta, at makikita naman daw na hindi alak kundi juice ang kanilang ininom ng mga kasama. Sinabi rin niyang daya ang kanilang ginawa for artistic purposes, at hindi para e-promote ang pag-inom ng alak kundi para ipakita ang realidad.
Hirit pa ni Toni, hindi naman bawal ipakita sa pelikula o TV ang mga bawal sa batas dahil kung ganon, bakit maraming eksena ng patayan ang naiere sa primetime? Hindi ba nakakatawang isipin na tila ba hindi nag-e-exist ang salitang props o daya, na ang isang eksena ng inuman ay kailangan alak talaga ang ipainom? Para ipaliwanag ko pa ito ngayon, hindi naman ako ang kauna-unahang gumawa ng ganitong eksena sa balat ng pelikula o telebisyon, pero bakit parang kasalanan ko, punto pa niya. Wala raw minor na gumawa ng eksena sa kanyang music video. Inihambing pa nga niya ang mga ginagawa ng teenage actors na may daring scene tulad ng mga eksenang panghahalay na ipinapalabas sa TV at pelikula. Sinabi rin ni Toni na hindi na dapat sinisensor ang usaping ganito sa mga kabataan. Hindi dapat nakakaramdam ng pandidiri at pagkahiya ang kahit na sino pa, pag pinag-uusapan, napapanood o naririnig ang sexual na parte ng ating katawan o ang mismong ideya ng pakikipag-ano. Dahil mas itinutulak nito ang karamihan para maging bukas at matapang sa iba pang usaping konektado dito, tulad ng panghalay, hindi planadong pagbubuntis, at iba pang bagay na kadalasang kaming mga kababaihan ang nakakaranas. Buong tapang ring haharapin ni Toni ang mga kasong isinampa sa kanya ng KSMBPI. Sa huli, gusto ko sabihin sa inyo na matapang kong haharapin ang mga kasong inihain ninyo laban sa akin, dahil kahit na ano pa ang itawag ninyo sa akin, taas noo ko itong haharapin at sasabihin ako'y tahimik lang sa umpisa. Pero marunong akong lumaban kahit di ninyo ako pilitin, say pa ni Toni.